Ayan guys, good morning. Oras na lang aming pagpandaw. Ayan, ang madalim pa. Ayan. Alas 5.30 lang guys. Ayan okay, so, guys, oh. Ayan ang pandaw. Ayan oh. Laki. Guys, ayan yung padalwa guys. Swerte, mayroon agad yung una. Oh. Oh. Oh, mas malaki yun doon sa una. Ah, <laughs> Ang ganda po Pasko na rin sa amin. Dalawa na guys, dalawa na. Yan, di ba huli guys? So, ayan. Tawag na rin sa amin, takig. Ayun pala, may ito Ayun. Nasaan? Ayun, maliit. Ayun, maliit guys. Ayan guys, pauwi na kami. Ayun na aming huli. O. Ayan. Dalawang malakit sa dalawang maliit.